Narangan yung ilalim ng ano, imburnal para hindi tumagas yung tubig. Hihibasan. Walang tubig ang kanal eh.
Dito po.
Pagkatapos ng baha, hibas eh, no?
Ikaw! Ikaw!
Dito sa kabila yata oh. Ay, hindi. Ayun. Doon. Tara, pasok tayo na. Teka dito. Tayo sa likod ng bahay.
Pasok?
Opo.
Sa pasok? Yan? Ay, tayo.
Oh. Oh.
Pasok tula.
Okay, walk ikaw sa tulay. Eh, kaya yan.
Kaya?
Oo.
Gam.
Oh, eh. Oh, very good. Oh.
Gam. Gam.
Dami lang gam dyan.
Oh, buhat.
Ah, dito na. Dito tayo.
Gam. Gam.
Ito yung garden na ano, na nililinisan ko. Yan. Hindi ko natapos ngayong araw. Bukas na lang. <laughs> Tingnan muna tayo dito sa ano, sa ginagawa nila.
Ayan.
Ayan.
Nang ako buhat.
Ayan. Opo, buhat. Ayan.
Manok
Opo.
Ako buhat.
Ayan. Ayan.
Oh. Bosh. Ayan.
Pahibas.
Diba?
Yes.
Mga kababa oh. Yung kababa. Ayun. Oh,
Tapos.
Lagko.
Ba't lagyan ng lambat dun sa para hindi sila makaano?
Ryan.
Yun oh, lalaki oh.
Takipi.
Lucky fish, yun oh, butas.
Kuha ka with Nina. Kuha ka Nina.
Oh.
Kunin mo dun, Min.
Lalaki oh.
Oh! The fish! Slipper ko!
Ah, slipper mo. Ay siya.
Laglag.
Wala kang puntahan yun dun sa itaas.
Laglag. Ah.
Ano yun doon? Ito na, ng liga.
Yung fish.
Oh.
Run the right. Ay,
Oh, lalaki oh.
Harangan ko na dun at.
yeah, house fish. Ay, house fish.
Opo.
Hindi baga makatakas dito.
Fish.
Ilang kilo sa'yo, third?
Tatlo.
Tatlo.
Fish.
Sige. Imo.
Kalahati lang sa akin.
Kalahati lang.
Oo, sudo lang eh.
Sa'yo, mate lang sa'yo. Mate lang sa'yo. Only one fish?
Yan lang yun, oh, yan.
Yan.
Yan. Mata lang. Lalaki oh, yun oh.
Lubog yung ilalim.
Dalag dyan.
Si paglanguyan na.
Yan na, yan na.
Yan.
Pag-repair.
Pag-repair nga.
Tatlong dalag. Lagyan mo ano ya. Ken. Tukod. Tatlong dalag dito, malalaki.
Yan oh.
Yaw, puro pag-repair oh.
Pag-repair na mga ano, baby.
Ito, balo. Uy, babo oh.
Ayun oh.
Pag-repair oh, babo oh.
Ay grabe, puro pag-repair to oh.
Babo.
Ay, shark.
Ano ba sila mag oh, talon.
Oh. Diyan sa may butas yan oh, butas.
Uy, yung malaki dalag oh. May malaking tilapia ka dyan.
<laughs>
No.
Ayan oh.
Yun oh, yun oh.
Yun.
Ah, huli ka. <laughs>
Dami ko.
Opo, yan oh, dami fish.
Ayaw, sa gilid naga punta ya.
Ah, ayun oh, dami oh.
Lalaki. Di, babae.
Ah, puro to oh.
Diyan may malaki na tilapia dyan.
<laughs> Oh, danlog pa.
Dami.
Dami oh.
Tara, mo lang dyan, Ben.
Ay! That's ito sama. Di see you dyan.
Babo hito abo. Ito oh, sa butas.
Babu.
Yun oh, laki oh.
Ay, shark. Ay, shark. My
Ayun na, may huli na.
Huli na.
Saan ko rito?
To, puro ano lang to ha. Pagirpir.
Nag-iisa lang dyan oh.
Oh, ay bol timba lamang.
Abangan mo dyan, Ben. Yan, abangan mo na lang dyan.
Yan.
Ah!
Yo, puro hito. <clears throat> Ranto to.
Ano pa?
Puro hito third do.
Sa taas, wala na nagkakailan.
Wala pa.
Tilapia pa.
Yun!
Ano, pulbalo ito oh.
Oh, yan oh, ito oh.
Maganda yung ubas-ubas, gate, no?
Ha?
Oh. <laughs> Isa. Kahoy lang, goods na yan.
A fish! The fish!
Ito pa eh. Pag ito.
Hey, Ate Ren. Yo, kay Tito Do.
A fish! Wag go!
Dami isda doon kanina.
We di go to. Di masto ko.
Yung mga tilapia, wala na eh.
Dito oh, mga tilapia ka oh, yun oh.
Ho!
Sa
Diyan to,
Iya!
ilalim oh.
tilapia. Oh, yo, to, ra, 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 ra.
Kuya Jackie.
Ra, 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 ra.
Ako din, Kuya Jackie. Wag mong patayin yun.
Sag a boys, ha?
Hindi ako kung haba.
Oh.
Pabalik. Bago pantat ba ako ka maon.
Puro pantat.
Ay, trangkasuhon mo pa rin eh.
<laughs> To kay Bo, to ra, no?
Ano nin, Yan.
Ino. Balang pasibal.
Di, alam mo na dyan. Ay, alam mo na.
Balo. Meron na yun, oh, yun ang pasibal, oh. Busy. Yun, oh, yun, oh.
Tilapia.
Yawa, magkano yan?
Yung gulok ay.
Yun, thank you. Ay, nawala. Yun, thank you.
Yung gulok rin. Oo, basta saglit lang rin.
Mahirap eh. Doon yung iba.
Yun, sinalok ng isda.
Ito yung iba.
Meron, wala.
Kuya Jackie, pahingi ako
Meron?
Kev!
ah.
Meron? Meron ba?
Isang balde puno ah. <laughs>
Baka sa ilalim yung third, saka suot. Baka sa ilalim yung suot yun.
Sa loob na yan.
Malalim na butas dito.
Sa loob na. Wala na eh.
Mas ibang tubig. Hindi ba?
Sa babaw.
Ang dami niya sa butas na yun, oh.
Dami nga.
Puro hito man to.
May kalabas.
Dami ito yun eh, no?
Oo, bago kanina.
Yung malaking hito, di nakuha.
Hindi, kaya wala black niya to.
Men, patin men. Huh?
Ay, mas
Ay, ano?
ay!
Tilapia.
Yan.
Tapos sa anong hito.
Daw. Ah!
Patay!
Baby fish!
Ay, baby fish ba yan?
Ko, bakit tayo? Love ko, nagkasira.
Hindi ah.
Yun!
Wah, muntik pa makawala.
Bakit ba yan? Malaki dyan.
Huli. Memen be? Dami na yan. Ba. Halos ano ah oh. Mga plapla oh. Medium size no, Jello no? Yes, medium size. <laughs> Hi. Talong pa kaya po no? Ayun.
Pagtambak nila, oh.
Tinambakan na. Lumalaki yung tubig.
Yun, oh.
Inakain daw ito eh, no? Bal. Inakain, no? Ni Kamangyan.
Oo. Oo, nakain daw na.
Ito yun, ay.
Ganyan yun. Yung
Yung ganito.
hinog lang yun, hinog.
Hinog, no? Yung dami, oh. Daming bunga.
Kumpara mo sa buting tikara.
Ito.
Ito, sinuno niya dulo, kulot. Ito, buwa plastic ko.
Sa siko.
Sa liptonan, yo. Kabila to.
Yan. Yan.
Oo, mga buo. Ikaw, Wal? Yan sa dalupog na to.
Yun, yan, yan.
Bawlay.
Uy! <laughs>
Danlog dyan.
Yeah.
Gulubog.
Dulas tuloy. Ay, tilapia, oh.
Oh.
Ba? 1 kilo.
Isang kilo na yan.
1 kilo.
Diba?
Sheesh!
Ha?
Panto.
Ha?
Bubog.
Bob, Ben.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot.